Kung OFW ka at nasa 30s ka na, tanong ko lang, gusto mo bang umuwi sa Pilipinas na may ipon, negosyo at sariling bahay? O gusto mong umuwi na parang nagsisimula ka ulit sa wala? Ito ang golden decade ng buhay mo. Bakit? Kasi nasa peak ka ng lakas mo. Kinikita mo na ang pinakamalaki mong sweldo at may pagkakataon ka nang mag-ipon at mag-invest. Pero tandaan, kung hindi mo gagamitin ng tama ang pera ngayon, baka sa pagdating mo ng 40s o 50s, saka ka palang makakaramdam ng pagsisisi. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga investment secrets para sa OFWs in their 30s. Mga sikreto na pwede mong simulan kahit nasa abroad ka para makabuild ng yaman ng mas maaga at makauwi with freedom. Unang sikreto, mindset. Alam natin, karamihan ng OFWs ay breadwinner. Halos lahat ng kinikita, pinapadala sa pamilya. Pang-tuition, pangkain, pambayad ng kuryente, tubig at utang. At minsan, pati bisita ang kamag-anak, umaasa na rin sa padala mo. Walang masama sa pagtulong kasi natural sa ating mga Pinoy ang pagiging maalaga sa pamilya. Pero isipin mo to, kung lahat ng pera ay palabas at wala kang natitira para sa sarili mo, paano ka makakaipon? Dito nagkakamali ang karamihan. Kala nila ang pag-iipon at pag-i-invest para sa sarili ay pagiging madamot. Pero ang katotohanan, kapag marunong kang magtabi at mag-invest, mas secured ang pamilya mo sa hinaharap. Kasi kung sakaling mawalan ka ng trabaho abroad, may reserba ka. Kung sakaling umuwi ka for good, may pundasyon ka na. Halimbawa, si Juan, 35 years old, OFW sa Dubai. Kada buwan, kahit na maraming gasto sa pamilya, lagi siyang naglalaan ng 20% ng sahod para sa investments bago pa siya magpadala. Para sa kanya, non-negotiable to. Parang bayad muna sa sarili bago sa iba. At dahil doon, after 5 years, meron na siyang sariling condo unit sa Pasig na pinapaupahan. Ang ganda ng resulta, kumikita pa siya kahit natutulog. Kung mindset mo ay puro trabaho at padala, mahihirapan ka makaalis sa cycle ng kita, gastos, kita, gastos. Lagi kang nakatali sa sweldo. Pero kung ang mindset mo ay trabaho ngayon, invest para bukas, doon nagsisimula ang tunay na freedom. Dahil ang totoong pagmamahal sa pamilya, hindi lang padala kada buwan, kundi ang pagbibigay sa kanila ng long-term security at mas maagang pagbabalik mo ng panatag sa Pilipinas.
Pangalawa, emergency fund. Bakit napaka-importante nito lalo na sa mga OFWs? Kasi ang buhay abroad, kahit gaano pa katibay ang kontrata, hindi sigurado. Pwedeng biglang tapusin ng employer ang kontrata mo. Pwedeng bumaba ang demand sa trabaho mo. O kaya magkaroon ng health emergency na malaki ang gastos. Minsan pa nga, may political instability sa ibang bansa at wala kang choice kundi umuwi agad. Kung wala kang ipon, uuwi kang luhaan at magsisimula ka ulit sa zero. Kaya bago ka pumasok sa negosyo o pumasok sa stocks, unahin mo muna ang safety net. Ito ang magsisilbing unan na sasalba sa iyo at sa pamilya mo kung sakaling mahulog ka sa mahirap na sitwasyon. Para sa mga OFWs na katulad mo, targetin mo ang 6 to 12 months worth ng gastos. Halimbawa, kung ang pamilya mo gumagastos ng 30,000 kada buwan, ibig sabihin kailangan mo mag-ipon ng at least 180,000 hanggang 360,000 na nakahiwalay. Hindi ito para sa bakasyon, hindi para sa bagong gadgets, at hindi rin para sa negosyo. Para ito sa worst case scenario fund. Saan mo ilalagay? Pinakasimple ay bank savings account. Pwede ring time deposit para may kaunting tubo o kaya high yield digital savings accounts na may mataas ang interes. Hindi man lalaki agad ang pera mo, pero ang kapalit nito ay peace of mind. Isipin mo, kung biglang mawalan ka ng trabaho, may breathing room ka na 6 hanggang 12 buwan para maghanap ng bago o magplano ng ibang income source. Hindi ka agad uutang, hindi ka agad magpapanik. Iyan ang tunay na proteksyon bago ka sumabak sa mas risky na investments. Ngayon, pag-usapan natin ang paboritong investments ng mga Pinoy, Real Estate. Bakit magandang simulan ito sa edad na 30s? Una, may oras ka para bayaran ng property habang malakas at nasa peak ka ng kita. Pangalawa, natural na tumataas ang value ng lupa at bahay habang tumatagal. Ang binili mong lote ngayon, pwedeng triple ang halaga pagdating ng 10 o 15 years. Pero tandaan, hindi lahat ng property ay asset. Kung bibili ka ng bahay na ikaw lang ang gumagamit at buwan-buwan ay ginagastusan mo ng hulog at maintenance, liability pa rin yon. Pero kung bibili ka ng condo na pwedeng parentahan o agricultural land na pwedeng paupahan sa iba, iyon ang tinatawag na income generating asset. Halimbawa, isang OFW sa Singapore ang bumili ng maliit na condo sa Pasig. Hindi niya ito tinirahan, bagkus ginamit niya itong pang Airbnb. Kahit nasa abroad siya, tuloy-tuloy ang extra income niya kada buwan. Hindi lang siya nakabayad sa hulog ng unit, kundi kumikita pa siya on top of that.
Pero may kailangan kang tandaan. Huwag basta-basta papasok sa real estate kung puro utang lang ang puhunan mo. Oo, enticing ang mga promos na zero down payment o low monthly amortization, pero kung wala kang sapat na emergency buffer o backup income, baka malubog ka pa sa pagbabayad. At sa halip na asset, magiging sakit ng ulo ang property. Kaya bago ka mag-invest sa real estate, siguraduhin mong may tamang plano ka. Alam mo kung gagamitin ba ito para sa passive income o para sa future retirement home mo. Kung gusto mo ng mas flexible at hindi ganun kalaki ang initial capital, pasok tayo sa tinatawag na paper assets. Dito papasok ang stocks, mutual funds, UITF at REITs. Ito ang mga investments na pwede mong simulan kahit nasa abroad ka. Basta may access ka sa online platforms ng mga bangko o brokerage. Ang stocks, mataas ang potential returns pero volatile. Pwede kang kumita ng malaki kung tama ang timing at alam mo ang ginagawa mo. Pero pwede ring bumaba ang value kung hindi ka marunong maghintay. Kailangan ng pasensya at disiplina dahil long-term game to. Ang mutual funds o UITF, bagay sa mga beginners kasi may professional fund managers na humahawak ng pera mo. Hindi mo kailangan maging eksperto sa stock market para kumita. Maglalagay ka lang ng regular na kontribusyon, sila na ang mag-aalaga ng portfolio mo. Ang REITs, ito ang Real Estate Investment Trust. Parang bumibili ka ng shares ng malalaking buildings, malls o office spaces. Ang kagandahan, may dividends ka kada buwan o kada quarter. Parang renta pero hindi mo kailangan bumili o mag-maintain ng buong building. Ang sekreto sa paper assets ay hindi yung laki ng unang puhunan mo, kundi yung consistency. Kahit 5,000 o 10,000 kada buwan, kung gagawin mo ito ng tuloy-tuloy, sa loob ng 10 years, lalaki ito dahil sa power of compounding. Isipin mo, kung regular kang nag-iipon, paper assets, kahit maliit lang kada buwan, ang pera ay magtatrabaho para sa'yo habang nagtatrabaho ka rin abroad. At yan ang sikreto ng mga tahimik na yumayaman. Hindi instant, pero sure at steady. Pero hindi lahat ng investments ay tungkol lang sa pera. Isa sa mga pinakamalaking sikreto na madalas hindi pinapansin ay ang investment sa sarili or sa skill mo. Kung nasa 30s ka na, ito ang perfect time para maghanda sa future. Hindi habang buhay ay OFW ka. May panahon na darating na gugustuhin mo nang umuwi o mapipilitan kang umuwi. Kaya ngayon pa lang, mag-develop ka na ng mga extra skills at sideline na pwedeng bumuhay sa iyo at sa pamilya mo kahit wala ka na sa abroad.
Oo, may mga practical na negosyo tulad ng online store sa Shopee o Lazada, buy and sell business ng gadgets o pre-loved items, small food business na pwedeng patakbuhin ng pamilya habang ikaw ay nasa ibang bansa. Pero higit pa rito, ang pinakamatibay na investments ay nasa pag-aaral ng bagong skills. Halimbawa, digital marketing para matutunan mo mag-promote ng kahit anong negosyo online. Freelancing skills gaya ng graphic design, video editing, o virtual assistance. Kayang gawin kahit saan ka man sa mundo. Financial literacy o real estate knowledge para mas marunong kang magdesisyon sa investments. Ang kagandahan ng skill investment ay simple. Hindi ito naluluma at hindi ito nananakaw. Kahit mawala ang trabaho mo, dala-dala mo pa rin ang natutunan mo. Skills ang tunay na puhunan na pwedeng magbukas ng mas maraming income streams. Kaya isipin mo, habang nasa abroad ka, hindi lang pera ang dapat mong iipunin. Dapat mag-ipon ka rin ng kaalaman at kakayahan na magsisilbing sandata mo pagdating ng araw. Ngayon, paano po protektahan ang lahat ng pinagpaguran mo? Dito papasok ang insurance at estate planning. Kung wala kang insurance, isang sakit lang o aksidente ay pwedeng ubusin lahat ng ipon mo. Kaya unahin ang health insurance at life insurance para secured ang pamilya mo. Isipin mo rin ang estate planning. Simple lang ito. Siguraduhin na maayos ang papeles ng mga property at investments mo para hindi magkagulo ang pamilya kapag may mangyari. Hindi glamorous pero ito ang tunay na sikreto ng mga mayayaman. Marunong silang mag-protect ng yaman. Recap natin. Una, mindset shift mula sa pagiging breadwinner hanggang sa pagiging investor. Pangalawa, build an emergency fund. Pangatlo, mag-invest sa tamang real estate. Pang-apat, maglagay sa paper assets tulad ng stocks, mutual funds at REITs. Panglima, magtayo ng side business at mag-invest ng skills. Pang-anim, protektahan ang yaman gamit ang insurance at estate planning. Kung nasa 30s ka na, ito ang perfect decade para magsimula. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad. Ang kailangan lang ay tamang mindset, consistency at diskarte. Dahil kung magsisimula ka ngayon, pwede kang makauwi ng mas maaga, may ipon at may kalayaan. Kung natutunan mo ang mga investment secrets na to, huwag kalimutang i-share sa kapwa OFW para sama-sama tayong makauwi ng panatag at may yaman.